Ma'am Aurora,
What?
nandyan na po si Sam.
Let them wait! Kailangan kong kumalma, Mando. Oh.
Even Vivian could have possible motives. Alam naman naming lahat dito na ayaw sa kanya ni Basil. At nakapasok lang naman sila dito sa estate nung namatay na si Basil. Si Sofia, tagapagmana ng mga Palacios. Threat sa kanya ang dinadala ni Beverly. Threat din sa kanya si Peter.
Attorney Morales.
Please, Emil, let me finish.
Dapat talaga hindi na tayo bumalik dito eh.
Nandito na tayo eh. Basta yung usapan natin ha, walang dapat malaman si Ma'am Aurora tungkol dun sa...
Makarinig sa inyo.
Hello, Sam?
Hi, Ma.
No, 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 no. You stay there. So, how's my dear daughter-in-law?
Okay naman, Ma. Medyo... Sam!
Lastly, si Missus Samantha Palacios. She's practically has the same motives as all the other possible person of interest I mentioned. Magkaaway si Paco at si Basil. At kaaway din ni George mismo, si Sam. Sam is carrying a Palacios baby. Threat ang baby ni Beverly. Threat din si Peter.
It was you, Sam. Tama ang hinala ko nun pa lang. You pushed Paco off the cliff.
Ba't niyo tinulak yung ate ko, ha?
Bakit hindi mo tanungin yung mamamatay tao mong kapatid, ha?
Ma, hindi ko alam kung ano yung sinasabi mo.
Painosente lang, Sam. Santa-santita acting? Don't play dumb on me. Ikaw ang tumulak sa anak ko. Ikaw ang pumatay sa asawa mo!
So tell me, bakit si George lang ang sinasabi niyong common denominator?
Para lang malaman mo, Attorney, we are looking into all this. Chinecheck lang namin lahat ng avenues to make sure. At lahat ng sinabi mo, nandito yan lahat sa listahan ko. So now, pwede na ba namin interviewin si Miss Georgina?
Sure.
Sam, naalala ko na. May dala-dala kang payong. Nung gabing nahulog si Paco sa bangin. Yung payong ang ginamit mong pangtulak sa kanya, kaya malayo ang footprints mo sa gilid ng bangin. Nalusutan mo ang investigasyon na yon dahil tatanga-tanga ang mga investigador. Walang hiya! Francis! Tama na! Walang hiya ka!
Inigo, thank you ah. I really appreciate it.
Don't worry about it. Alam mo naman gagawin ko lahat para kay Basil. And, of course, for you. Alam mo, tingin ko nga hindi mo na ako kailangan dito eh. Confident naman ako na wala ka talagang ginawang masama. Kaya kaya mo i-defend yung sarili mo.
Thank you for the vote of confidence.
You're welcome.
You! Bakit nandito ka pa? Di ba sinabi ko sa'yo, huwag mo na siyang papuntahin dito?
Sumusobra ka na!
Nay!
Ay!
Masasaktan yung nanay ko!
Francis! Ah! Tama na!
Tama na! Tama na!
Ah! Tama na!
Tinulak si... Hindi ko tinulak si Paco sa cliff. Please, please, tama na.
Ah, Mister Palacios, pinag-uusapan lang po naman ng client ko yung interview niya kanina with the investigators.
Mag-usap kayo sa labas, kahit saan, kahit na sa impyerno. Huwag dito.
Paano po bang problema niyo kay Inigo?
Alam niya kung ano. Di ba, Inigo? What the hell? Di ba sinabi ko sa'yo, stay away from my son!
Go! Just go! Just go! Just go!
Hindi mo pa ba sinasabi sa babae ito kung bakit ayaw ko sa'yo? Or you want me to tell her?
Sinungaling ka! We both know you did it. Tinulak mo ang anak ko sa bangin. You murdered my son! Ha? Tama na! Tama na! Tama na!